Hindi po ata nakalusot yung mosyon na kuno ay mag-inhibit nga etong si Padilla, si Bato dito sa impeachment trial dahil obvious ba na may desisyon na etong mga ito? Sila yung dalawa yung nagsulong ng Senate resolution para nga i-dismiss. Napakaliwanag niyan, napakalinaw niyan. Pero kung pag-uusapan ay delikadesa, wala naman tong mga ito ng ganyan. Kasi ang pag-inhibit, dapat voluntary daw yan eh. Pero hindi yan gagawin na itong mga honghang na ito. <laughs> Pag-usapan natin itong pahayag na ito ni Robin Padilla. May kayabangan po siya na may pagka-arugante. Excuse me ha, pero nakakaawa, no? Ang isang Robin Padilla at lalo nakakaawa yung mga kababayan natin na hanggang ngayon ay naniniwala na may pakinabang itong si Mr. Robin Padilla sa Senado. Wala. Yan ang totoo. Yung kanyang pahayag na kuno ay Duterte sila, Duterte sila ni Imee, doon pa lang mag-inhibit na sana kayo. Pero sige lang, tuloy niyo lang. Dahil talaga ba, hindi niyo alam ang history ng ating bansa sa mga ganitong klaseng paglilitis? Abay, siguro magugulantang kayo dahil ang totoong power ay nasa tao. Sabi nga ni former Senate President Franklin Drilon, right is might. Di ba? Oh, ayan. Kailan ba kayo naging nasa tama, Mr. Padilla? Mukhang napakalabo niyan. At mukhang hindi pa nangyayari na kayo ay pumanig sa tama. Dahil ang layunin niyo ay para suportahan ang mga taong mali. Kahit daw sunugin mo ako, mangangamoy Rodrigo Roa Duterte ako. Ito na ata ang isa sa pinag-uusapan na statement na si Mr. Padilla sa ngayon. Hindi ba ito totally ay nakakahiya talaga sa pamilya nga na itong si Mr. Padilla? At isa pa, sa tingin mo talaga worth it na ganito ang statement mo? Sa tingin mo, may mahihita ka sa mga Duterte in times that you need them? Baka wala. Baka wala na. Nakita mo naman ang kalagayan ng mga Duterte. Ano ho, si Digong ay nakakulong at lilitisan sa ICC. Si Sara Duterte naman ay lilitisan sa impeachment trial. Ano pa ang mahihita mo pagkatapos niyan? Meron ka bang sarili mong pundasyon? Wala. Dahil umaasa ka sa mga Duterte. At etong statement na ito, ulitin ko, hindi kaya't pinagtatawanan ka ng mga Duterte sa puntong ito. Dahil iniisip nila, kung baliw sila, mas baliw ka.